Alam nyo guys, meron akong isi-share. Hindi ko kasi makontrol eh. No? Kailangan talagang i-share ko siya sa inyo eh. I-share ko talaga siya. Nasa grocery ako kanina. So, merong isang item doon na wala pa siyang barcode. So, inaantay ko siya kasi kinuha siya doon sa customer service. Yon, para mapunch siya. Ganito yon. Meron nagkukumpulan doon na siguro mga nasa 35, 36, gano'n. Actually, hindi na nga mga bata, yung mga may 40s na ata doon. So, ibig sabihin yung nanay nila is matanda na, di ba? Yung parents nila is matanda na. Grabe, alam nyo ba, narinig ko na nagrereklamo sila kasi yung mga nanay nila nakastay sa bahay nila. At nagrereklamo sila kasi pinapakain daw nila yung nanay nila. Sila nagpapakain, sila bumibili ng gamot kapag nagkakasakit yung nanay nila, at reklamong-reklamo na sila. Gusto nila nang ipamigay ang nanay nila. Yes, narinig niyo ba yun? Gusto nila ipamigay ang nanay nila. Totoo yan kasi ako nakarinig eh, diba? Hindi ko lang talaga sila na video eh, no? Bakit ba hindi ko naisip yun? Siguro, alam niyo, na-carried away na ako sa pakikinig eh. So, yung tenga ko na lang ang gumana, hindi na yung utak ko at that time. Kaya, hindi ko na naisip na kuhaan sila. Alam niyo, sa mga nagsabi nun kanina, ang kapal ng mga face. Ang kapal ng mga face niyo para sabihin yun sa nanay niyo na nagrereklamo kayo, na kayo na nagpapakain at bumibili ng gamot ng nanay niyo sa tuwing nagkakasakit. Eh, ang tatanda na ng mga nanay nila at gusto niyong paalisin sa inyo, palayasin sa inyo, or gusto niyong ibigay sa iba. Diyos ko mga ating, alam niyo, Diyos ko kung makakausap ko lang yung mga nanay niyo, Nay, pakisoli nga lahat ng dinede nitong mga batang to, lahat ng gatas na binigay niyo dito sa mga batang to. Diba? Kung dumede kayo, kung mag-breastfeed kayo sa nanay niyo, talagang kulang na lang eh, yung buong pagkatao ng nanay niyo, sipsipin niyo at ibigay sa inyo ng nanay niyo para lang mabusog kayo eh. Tapos ngayon, papakainin niyo ang nanay niyo, ang tanda-tanda na. Mga ilang years na lang ang nanay niyo sa inyo, ibibigay niyo pa sa iba, ipapasa niyo pa sa iba. Kapal ng mga face niyo, diba? Ibang-iba na talaga yung mga tao ngayon, ano? Pinanggalingan niyo yan. Kahit nga sabihin pa na masama ang nanay or pinamigay ka ng nanay mo eh, kailangan nila ng respeto. Kasi alam niyo ba, ang pinakamahirap na trabaho dito sa mundo, na gagawin mo dito sa mundo, pinakamasakit is yung ipinanganak ka ng nanay mo, at yung pinakamahirap is yung alagaan ka ng nanay mo araw-araw ng buhay niya at isakripisyo yung mga gusto niya na dapat kaligayahan niya pero ibinigay sa'yo. Kapal ng mukha mo, mga girls, diba? As in super.
Nay, pakisoli nga lahat ng pinakain mo dyan sa mga batang yan. Sobra talaga. So, nakakapag-init ng ulo, kaya lang hindi mo papatulan kasi syempre, di ba, yung mga ganun na tao, mga ganun klaseng mga anak, is makikita mo na kagad na mga walang utang na loob, mga walang mga modo. Yun. So, isi-share ko lang guys kasi alam nyo ba, mas madali pa ang trabaho ng isang doktor. Kasi yung isang doktor, gagawa niya, magfo-focus siya doon kung paano niya isasalba yung buhay mo, gagamutin ka ng doktor. And then once na gumaling ka na, then pwede ka nang umalis at wala na siyang pakialam sa'yo kung lumipat ka man ng ibang doktor sa susunod na magkasakit ka. Diba? Pero ang parents at ang nanay, mula sa pagkalabas mo, pakakainin ka, financially, emotionally, even spiritually. Diba? Sagot ka ng nanay mo. At hanggang sa pagtanda mo nga eh, pati kung ano yung magiging ano ka, klaseng tao sa future mo, sagot pa rin ng nanay mo. At kung may pagkakamali ka pa sa future, ano pang kalalabasan? Nanay mo pa ang may kasalanan. Parents mo pa ang may kasalanan. Grabe. As in, kailangan ipatulfo ka.